Ayan guys, yung ganap sa court. Ayun no, meron siya taga Channel twenty-five na uh, nandun. Yung mga Net twenty-five na convo, ayan. May ganap sila for today. Ayan. Sana makita nga natin sila. Ayan. May shooting lang sila dyan daw guys. Ayan. Diyan sa tapat ng court na court. Ayan. Antabayanan natin mamaya kung ano yung ganap nila for today. Ayun. Okay. Ayan guys, busy sila guys sa preparation nila sa shooting. Ayan. Busy sila guys. So sana makita natin si Love Añover tsaka si Kuya Tonipets. Ayan. Abangan natin. Ayan guys, yung mga cameraman. Ayan o. Mga project, production staff yata yun guys. Mga cameraman, ayan. Prepared sila guys. Ayan guys, so net twenty-five. Practice sila ng sayaw guys. Van. Yung network ng Net twenty-five. Ayan guys. Walang pasok ngayon for today. Kasi may signal number one. Ayan yung langit. Signal number one dito sa amin guys sa Bulacan. Kaya walang pasok ngayon yung mga bata.
Practice sila dun guys, oh. Habang ako'y nagmumuni-muni, lang, bigla na lang may isang staff na lumapit sa akin. At sinabi ko pwede daw ba akong maglaro sa kanilang pag-games, di ba? Aray ng tindera ninyo, paayaw-ayaw pa pero gusto rin naman niya. Shit! Yang din ng grasya, kaya ayan, go, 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 push, push, push na natin yung palaro na yan, go! Ayan, kasali kami ni ate sa pag-games. Ayan. Nagba-vlog ka rin? Ayan guys, kasali kami.
Kasi nakapag-practice na kayo sa hindi pa. O, halika na. Halika na kayo!
Ano na tayo?
Oh, ay, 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 wait lang.
Ano po bang gagawin?
Magpa-practice, di ba? Ayaw, ayaw umalis.
Oh, kaya pa natin mag-rehearse. Rehearse pa tayo with music po. Tara po. Rehearse po tayo with music. Tara po. Ah, sige po. Tara mga mamis, rehearse tayo with music para po ma-master natin yung ano, yung kanta tsaka
Kami guys. <laughs> Hello, shout out kayo sa aking mga team players. Ayan.
Thank you sa L T E at Net twenty-five.
L T E Net twenty-five. Ayan. So, yan na, practicein na natin L T E.
Tara po mga mamis, pwesto po tayo.
L T E Net twenty-five. Ayan.
Ayan.
<laughs> Practice pa lang to, nahingal na yung mga players na. <laughs>
Hingal na ako.
Pwesto tayo mga mamis.
Paano pa kaya?
Yung first, hindi kahit mamaya na po yun sa mismong ano, sa mismong taping na po tayo.
Ayan guys, sa aking mga team players. Kaya abangan nyo kami sa L T E at Net twenty-five. Ayan. Ano yung i-upload mo? Ayan sila guys, yung mga Zumba dancers.
Usap pa po tayo. Adjust pa po tayo. Yan, sige pa po.
Ayan, Zumba dancers guys.
Kitang-kita pa po kayo. Sige pa po.
Magpe-perform sila, sasayaw sila guys, magsusumba-zumba sila.
Buhay pa po.
Ayan. Mga Zumba dancers.
Yan, ganyan po. Mami, ikaw, ano ka pa?
Ayan.
Ganyan. Yan, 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 ganyan po siya kaluwang dapat.
Rehearsal nila guys.
Okay po.
Okay, yan.
Hanggang dyan po tayo. Ayan po. Nasakop po natin. Ano po? Mga mga mamis.
This is it, artista na siya guys, ang inyong tindera. Andiyan na si Love, yung naka-green guys, ayan. Si Tonipet, andyan na rin siya. Shoot na kami guys, artista na ang inyong tindera guys. Level level up na ba to? <laughs> Ayan guys. Oh, di ba? Ayan si Love Añover guys, oh, yung naka-green, ayan. Si Tonipets, ayun, nandoon siya sa harapan. This is na guys, ready to play na kami sa aming palaro. Yay! Excited na kami guys.
Tapos na guys, yung ating artista moment. Ayan, yung ganap natin for today's video. Ayan, nag- nag-artista moment tayo ngayon, ah, di ba? Mapapanood niyo yan sa Net twenty-five. Ayan, di ba? Ayan, nagkalat ako. <laughs> Ang saya naman, kahit na pang third place lang ako, okay lang. Na-enjoy naman ako, enjoy lang naman kasi, ah, para experience lang, masaya lang naman. O, di ba? <laughs> So, yun ang ganap ko for today, ayan. Lahat kasi ako nila kuya kanina, tsaka ni ate, yun, napasama tuloy ako. So, yun, na-push-push lang. <laughs> Tsaka wala naman din kasi masyadong tao, kaya okay lang. Ayan guys, naging artista, panoorin nyo na lang ako doon guys sa Net twenty-five. <laughs> Pinagagagawa ko, seven o'clock A M yung kanilang show. Kanilang show nila Love Añover tsaka ni Tonipets. Ayan, sa Net twenty-five. Ayan, yung Love and Tonipets and everything. Ayan, yung kanilang show. So, ayan, stay tuned nyo yun na lang mga pagkakalat ko doon. <laughs> Pagkakalat ko doon, ayan. Yung kung ano yung ginawa ko. Excited na rin ako kung ano naging nangyari <laughs> doon. So, ayan guys, hindi ko na mapipicture yun kasi mer ano na yun eh, baka, syempre naman naman, ano lang tayo. Ah, uh, iyan nyo na yun doon, panoorin nyo na lang <laughs> kung ano yung ginawa ko doon. So, yun, ang, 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 naging artista na tayo ng slight, ayan. Na-picture din tayo, no? <laughs> Actually, di naman to yung first time ko na sumali sa Ganyan, yung biglaang ano, napasali na rin ako nung ano, nung high school ba, ganon. Tagal na rin, bigla, hatak-hatak lang din, ayun, for ano lang, for fun lang. Palaro din siya. Ayun, bali second time ko na to, lumalabas sa T V. <laughs> Lumabas sa T V, mga level up na tayo guys. Ayan, so yan ang aking ganap for today. Ayan, yung aking, um, ganap na nag-artista. <laughs> Lumabas, ayan. Thank you, thank you so much guys. God bless us all. Bye-bye. And everything. <laughs> Bye.